Pinoy Kapalaran, Pinoy Kapalaran, oh, Pinoy Kapalaran.
Isang gabi, mahimbing kang natutulog. Sa panaginip, nakaharap ka sa isang salamin at unti-unti mong napansin, nalalagas ang iyong buhok. Isa, dalawa, hanggang sa tila wala ka nang makapitan. Ramdam mo ang kaba, ang takot, at ang bigat ng tanong. Ano kaya ang ibig sabihin nito? Sa maraming kultura, ang buhok ay sagisag ng lakas, kagandahan at pagkakakilanlan. Kapag napanaginipan mong ito'y nalalagas, madalas itong tumutukoy sa pagkawala, hindi lang ng buhok mismo, kundi ng isang bahagi ng iyong sarili. Ayon sa mga psychologist, kapag bumagsak ang buhok sa panaginip, maaari itong magpahiwatig ng takot sa pagtanda. Isang paalala na ang panahon ay mabilis lumipas at may mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Sa iba namang interpretasyon, ito ay refleksyon ng stress at anxiety. Kapag sobrang bigat ng iniisip, lumalabas ito sa subconscious bilang buhok na unti-unting nalalaglag. Para bang sinasabi ng isipan, magpahinga ka, baka masyado mong binibitbit ang mundo. Sa ilang paniniwala, lalo na astrology, ang nalalagas na buhok sa panaginip ay maaaring tanda ng grief o matinding kalungkutan. Maaaring may nawawala sa iyong buhay, isang relasyon, isang oportunidad, o isang bahagi ng iyong sarili na hindi mo na mababawi. Sinasabi rin ng iba na ito'y senyales ng kawalan ng kontrol, tulad ng buhok na biglang nalalagas ng hindi mo mapipigilan. Ganoon din ang pakiramdam kapag ang mga pangyayari sa buhay ay hindi na natin mahawakan. Ngunit hindi lahat ng interpretasyon ay negatibo. May mga nagsasabing ang pagkawala ng buhok sa panaginip ay tanda ng bagong simula. Parang dahon na nalalagas mula sa puno. Ito'y paglilinis, pagbitaw sa luma upang may espasyo para sa bago. Sa ilang espiritual na pananaw, ang panaginip na ito ay pahiwatig ng paglayo sa mabibigat na enerhiya. Maaaring panahon na upang alisin ang mga taong hindi na nakakatulong sa iyong pag-unlad o tapusin ang mga siklo ng toxicity. Kung susuriin pa, may mga nagsasabing ang panaginip ng nalalagas na buhok ay may dalang swerte at malas, depende sa iyong sitwasyon. Kung ikaw ay kasalukuyang stress, ito'y babala. Malas kung hindi ka mag-iingat dahil ito ay maaaring humantong sa pagkasira ng kalusugan. Ngunit kung ikaw ay nasa yugto ng pagbabago, ito ay swerte. Isang tanda na kaya mong pakawalan ang luma at yakapin ang bagong ikaw.
Kaya kung napanaginipan mong nalalagas ang iyong buhok, itanong mo sa sarili, ano ang mga bagay na pilit kong pinanghahawakan kahit mabigat na? May mga insecurities ba akong itinatago? O baka napanahon na nga para magbago at magsimula muli? Ang panaginip na ito ay hindi dapat katakutan. Sa halip, ito'y isang paalala na sa bawat pagkawala, may kapalit na paglago. Ang buhok na nalalagas sa iyong panaginip ay maaaring simbolo ng paghubad sa mga bigat na pumipigil sa iyong pag-angat. At sa huli, tandaan mo ito. Ang panaginip ay hindi lamang larawang gumuguhit sa ating isipan habang natutulog. Ito'y mga pahiwatig, mga simbolo, at mga lihim na mensahe ng ating kaluluwa. Ang nalalagas na buhok sa panaginip ay maaaring babala, maaaring biyaya, at nasa iyo ang kapangyarihang tukuyin kung alin.